Hello, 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 maayong buntag kaninyong tanan, mga amigo at amiga. Ngayong araw nga na to ay naimbitahan tayo para sa isang opening ng Bake Shop sa kanilang 13th branch dito sa aming lugar lang sa Jasaan, Misamis Oriental. At ito ang Lulens! Ayan, ang Lulens po, yan po yung home of the caramel cake, the best caramel cake. And speaking of caramel, buy one take one sila ngayon dahil opening nila at naimbitahan tayo for the ribbon cutting. At yan nga po yung video na napanood nyo na kung saan nagmumukbang kami ng cake. At yung isa na nga namin na kasama ay medyo siya na nga siguro yung panalo kasi isang kagat lang ng langgam, ang dami na niyang sugat. So dahil po yan sa kanyang kinain na over cake. Charot lang. So ngayon, gagamitin muna natin ang sasakyan ni Mama Sita kasi nga manghihiram tayo. Hindi pa ito nablessingan, guys, pero dito lang naman malapit, but sana safe kami. So papasok na tayo. Mama Sita, hiramin ko muna ang sasakyan mo kasi kuan naman masyado yung ano mo. Sorry. So papasok na tayo sa ating pangalan nito?
Minibus. <laughs> Minivan.
Green car. Ayan po. Wala pa pala, hindi pa pala siya nabiblessingan. So, for now, di na muna natin siya gagamitin kasi medyo ano nga siya, bawal muna. So, tara na. Let's go. Samahan niyo po ako. Charot lang. Charot lang.
Ano si nanay, oh?
Pag pumasok po kayo dito sa aming yellow house, mansion po ang tawag namin dyan kasi meron kaming farmhouse, mansion tawag namin dito pero binash kami bakit daw mansion ang tawag dyan, hindi naman daw yung malaking bahay. So, sige, main house na lang. Pero bago ka pumasok dito, kailangan ba, para hindi kayo manuno po, para hindi kayo mabati, meron po kaming baliti dito at meron pa kaming, meron kaming ano dito, nanay ng kapre.
Ano?
Ay! Magtabi-tabi po kayo, tabi-tabi po, tabi-tabi po. Tabi po, ayan, papasok po kayo sa balite, papunta sa bahay namin. So, yan po gagawin ninyo ha. Pag di kayo nagtabi-tabi sa aming nanay sa... Kung meron tayong nuno sa punso, meron tayong nanay sa punso. Araw lang po siya nagjo-duty kasi pag umaga po, lumilipad po yan siya.
Ano?
Ay, araw lang po siya kasi pag gabi lumilipad siya. So let's go. Amang gagawin?
Dire, ato ba?
So, tara na guys. Automatic to. Ano, ano nga to?
Ano?
Ah, bye!
Taray!
Ayaw nga pala, may kasama pala ako, guys. Si Bimbo ang nagda-drive, si Ma'am si G andito naman.
Oh.
Tapos ayan po si Sacho. Hi Sacho. Ayan po si Jigjag ang sumuka kagabi sa lababo, sabi ni Amanda.
Ala.
Akala ko naman medyo maluwag-luwag to, ang sikip pala dito.
<laughs>
Sige na dun ka sa front seat, Gwen. Ayan, si Jigjag na Jig, ito na Jig.
Hindi po kami makalabas. So si Gwen naman, nagtutulak naman si Gwen para makalabas kami. Oh, nay!
May motor.
<laughs> Gina.
Nandito na kami sa mansion, ay hindi, house pala.
<laughs> Para makalabas na kami. Parang ang init-init naman dito. Akala ko naman aircon to. Ayan, binuksan na po nila yung pinto. Ayan. Ayan talaga yung bahay ni Jigjag. Ang ganda, guys. Ang init-init naman pala nito. Heater pala lumalabas dito. Hindi naman pala aircon. Squatter. My God. Ayan, mas gusto ko pa yung ganito presko. Pag uwi ako magda-drive ha.
Ako may dadaanan ako.
Mother! <laughs> Ang ingay na mama ni Gwen. Ay, ni Jigjag. So, nasa highway na po kami. Ano yan, Ma'am si G?
<laughs> Yung shaver, kailangan ko pala bumili sa palengke.
Ito na po yung Lulens.
Alam kita talaga yung shake.
That is the Lulens. Ayan, Lulens. Ito na tayo. Hi!
Hello.
So, andito na nga pala ako at kasama ko na po ang ating CEO. Hi, Mother! I assume ikaw si Ma'am Lou. Ah. Oh my God! Follower. Sa imong page ay Facebook mo na para ma-block ta ka. I-block. Si Ma'am Marilu at ang kanyang asawa ay si Allen. Oh, at ang kanyang anak ay si, akala ko ikaw si Lulen. <laughs> So, ito na sila. Welcome to Jasaan, Mother. This is their 13th branch, di ba? At ang main branch nila ay nasa Damilag, Manolo Fortich, Bukidnon. At magre-ribbon cutting tayo. Oh, magre-ribbon cutting. Kaso, ngipin po ang gagamitin namin, traditional way. Ganon. <laughs> Charot lang. So, dito na tayo. So, mag-picture-picture muna kami, guys, bago tayo mag-ribbon cutting. So, I'll see you later.
Amen.
Yeah! Dahil dyan, mag-uumpisa na po tayo mag-open. <laughs> Salon pala to. Ay, man, dito sa lalim. Ah.
Soksok mo dito. Ana.
Dito na lang po tayo. Magkakanta tayo? Dapat hindi ka.
Dapat in count to 1, 2, 3. Okay.
Hi! Agpas mo kay mag-cut na me! Bagong turo.
And one, two, three!
One,
Two, three! Yeah! Kasal?
Congratulations! Sa lahat ng mga taga-Jasaan dyan at Misamis Oriental na malapit, try nyo po ang ilang mga cake. Grabe, lami jud kaayo. Sobra, mother. Promise. Nagkaon og cake, grabe. Nakuhaan man ko. <laughs> Buntis wala. Ang sarap po ng cake nila. At for today po, buy one take one ang kanilang small caramel sizes. Okay, magchika-chika muna kayo dyan kasi ipapakita ko muna sa inyo yung mga mabibili ninyo dito, ha? Okay, pasukin natin. Grabe, sobrang lawak kasi nito. <laughs> Ito lang po yung space niya, parang mga, yung nakikita natin mga bake shop or bakery na mga social doon sa, hindi bawal natin sabihin kasi ito yung pinopromote natin. Ay, hala, namiss ko yung ano, oh, napo ilang hopya-hopya.
Napa, oh.
Kasi nga nanani gali, awa to mo, na kaning kasi nga nanani gali.
Ambo.
Di ba? Ha? Di ba ito yung may mga sibuyas dahonan?
Oo.
Oo, ito pala yung mga ganyan. Namoy bahog-bahog. Ana ilang Pringles.
Pringles.
Ha?
Pringles.
Pringles?
Pringles.
Ah, Pringles. <laughs> Ah, ito yung lami kay nga patatas. Patatas tawag nito, di ba? Ah, ito yung isawsaw sa kape ng bata pa tayo, di ba? Ay, napoy lang siopaw? Unsa ni nga flavor?
Pwede pa tikman?
Pork. Na ilang siopaw.
Pwede tikman?
Na pala sila yung siopaw, oh, di ba? Mahilig ako sa ganito. Malapit na po ang aming 16th month rin ng aking jowa. So, dito na kami order ng cake. Ipapasarado ko po tong Lulens.
<laughs>
Charot lang. So, marami tayong mga
Kaya, oh.
Ano yan?
Eh, color, color.
Yeah, we have a color-color na pugpak.
<laughs>
Cookies like that. And, oo, pinagpapawisan. Ah, mamaya na, para isang punasan lang. Ayan po ang kanilang mga cake na different kind. Ayan, flavor. Ito yung best caramel talaga nila na pinag-aagawan talaga namin. Ayan, ang kanilang cake. Meron din silang
Ano to, te, green?
Green lumot cake. Ito pa yung lumot cake.
Eh, ano to?
Ito naman yung ano, velvet na red. At meron silang black forest.
Ah, kiwi pala yan.
Ah, kiwi pala to. Yung nilalagay sa sapatos, brown lang siya na ano, kiwi. Charot na. Ito yung caramel nila. Tapos meron silang ito. Agayo, ano ngalan? Ah, ano ngalan nga yun? Kanang Ah, ano pangalan niyan?
Pineapple bars.
Ano pangalan? Brownies, parang ganon.
Oo.
Pineapple lang siya. At meron silang, oh, di ba?
Mga celebration, celebration.
Ito yung parang ito yung masarap na gusto ko eh.
Ay, oo.
Parang masarap to, guys. Meron ba Ang bango ng ube, oh.
Ay, ito, oh. Ang sarap.
Ito po yung ano nila, ala, ang ganda, oh. Paano kaya nila binibake to noon? Kano sa pa kanila binake, no?
Parang tutoy-tutoy. Oh, ang ganda ng mga kulay.
Ah, meron silang mga ano. Ito yata yung buy one take one?
Eh, caramel ba yan?
Mao ni siyang buy one take one?
Ay, ito pala yung buy one take one nila, guys, kaya marami silang stock dito. So, bisitahin na po ang dami lang buy one take one.
Ay,
Ang sarap ng kanilang cake, promise talaga, grabe.
oo, sobra.
Ha?
Sobra.
<laughs> Nauna na po. Nauna na po ang ating cameraman po, ang kapal na mukha. Siya po yung nagka-diabetes po. Na yan po yung sugat niya, oh. <laughs> Ah, di ba? Kita niyo naman.
Ala, ang smooth.
Ah, smooth. Oh.
<laughs>
Happiness in every bite. Did you feel happy when you eat? When you bite?
Yeah, very.
Really?
Yeah.
Anong mas masarap? Yung nag-ihaw, nag-anana kayo ng jowa mo o ito?
Yung nagkamot ka ng diabetic mo. <laughs>
So, yan na sila, di ba? Ah, meron silang anong tag nito? Bukidnon's Best. Ano to? Pinsialubo. Ah, meron silang pang salubong dito. Meron silang mga loaf bread. At meron silang ice cream, syempre, Selecta. So, <laughs> napatong sa atras natin. So that would be all, guys. Maraming maraming salamat, Lulen's Bake Shop, for inviting me sa inyong ribbon cutting. It's such an honor for me to be part of your new business, a new branch of your business. And sana sa inyong pang 14th na branch, <laughs> dili na ako.
Ikaw, gyapan?
Charot.
<laughs>
Charot lang. Charot lang. Oh, sige na, guys. Maraming maraming salamat for watching this video. Ingat kayo palagi and always bite para magkaroon kayo ng happiness. <laughs> Happiness in every bite, no? Di ba? Ako kasi iba yung binabite ko. Ah! Charot lang. Thank you so much, madam. Maraming maraming salamat. Congratulations. Ayan, madam. Thank you so much.
Kaya kita na itong brand damage.
Grabe, sobra.
Naghatag mo mga nangangalan.
Ha?
Na grabe man kay ka-attractive nga ngalan.
Face damage man to siya kaya ano. <laughs> So ginawa ko lang brain damage kasi obvious naman yung face damage. So brain damage na lang. Anyway, thank you so much, madam. Ayan, congratulations sa kanilang 13th branch and God bless you all. See you in my next video. Bye! Madam Pretties! Madam, kain po kayo, madam. May kape din po kami din, madam. <laughs> This. Ito yung pinakagusto namin, yung caramel.
Ito man masarap, oh.
Ah. Mmm. Let me ikay shop. Let me ikay lang free taste. Murag ah! Hi, free taste! Hi!
Hi! Hi! Hi!
Free taste yan?
Kaon sa libre man na.
<laughs>
Libre man na.
Libre man na, Jill.
Libre lagi ni. Dili siya gusto niya dako.
Oh, ikaw si Chiche.
Wala lagi.
Dahil guys, Ala, ang laki ng bibig.
May natirang isa, te. Hindi siya umubos sa practice.
Secure na po ang aking lunch. Okay na sila, bye-bye.
Bye-bye.